Kung ikaw ay may mga skin allergies, food allergies o seasonal allergies, malamang na madalas kang umaasa sa antihistamine para malabanan ang mga sintomas ng allergy. Pero hindi lang itong paraan para gamutin ang sipon, pagluluha ng mata at congestion na karaniwang sintomas ng iba't ibang uri ng allergies. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Maaari ka rin kumain ng mga pagkain na makakatulong magbigay ng relief kapag umatake ang mga sintomas ng allergy. Narito ang ilan sa mga ito. Una, luya. Maraming allergy symptoms ang dulot ng inflammation o pamamaga tulad ng sa nasal passages, lalamunan at mata. Ang luya ay isang natural na lunas para sa mga sintomas na ito. Matagal nang ginagamit ang luya bilang gamot sa iba't ibang sakit tulad ng pamamaga ng kasukasuan, hilo at pagsusuka. Kilala rin ito bilang anti-inflammatory phytochemical. Kasama ng mga eksperto, pinag-aaralan kung paano gamitin ang kemikal ng luya upang labanan ang seasonal allergies. Ayon sa mga pagsusuri, napansin na ang luya ay nakakapagpababa ng mga protein sa dugo na nagdudulot ng allergy symptoms. Wala namang malaking pagkakaiba sa epekto kung sariwa o pinatuyong luya ang ginamit. two. Broccoli. Ang broccoli ay mayaman sa vitamin C na kilala sa pagpapalakas ng immune system. Ang mga antioxidant at anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong sa pagpapababa ng mga sintomas ng allergy at sa pagpapalakas ng katawan laban sa mga allergens. three. Sibuyas. Ang sibuyas ay may quercetin, isang natural antihistamine na nakakatulong magpababa ng mga sintomas ng skin allergies at seasonal allergies. Dahil sa dami ng anti-inflammatory substances at antioxidants nito, ang sibuyas ay mabisang lunas sa mga problemang dulot ng allergies. Ang hilaw na red onions ay may pinakamataas na dami ng quercetin at mas epektibo ito kapag kinakain ng hilaw. Ihalo ito sa salad, sandwich o sausawan para makatulong sa pag-relieve ng iyong allergies. four. Red bell peppers. Ang red bell peppers ay may mataas na antas ng vitamin C na mahalaga sa immune function. Ang mga antioxidant nito ay nakakatulong sa paglaban sa inflammation at sa pagpapababa ng histamine level sa katawan, kaya makakatulong ito sa mga allergy symptoms. five. Carrots. Ang carrots ay mayaman sa beta-carotene, isang antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa inflammation. Ang regular na pagkain ng carrots ay makakatulong sa pagpapababa ng risk ng allergic reactions at sa pagpapabuti ng overall health ng katawan. Isama ang mga gulay na ito sa iyong pagkain upang matulungan ang iyong katawan na labanan ang mga sintomas ng allergies. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.